Hi guys! So today ay uh, magga-graft ako ng uh, papaya kasi nga uh, masyado na silang tumataas. So kung nakikita nyo, ito yung height niya, one meter na. So gagawin natin ay uh, ido-dwarf natin. So pabababain through grafting. So ito guys, meron na ako dito naka-prepare na isang galing sa isang puno. Then uh, ikakat natin siya rito ng at least uh, isang dangkal lang, ano, para ito, isang dangkal. Tapos kakat ko siya dito. Okay. So ito. Then gagamitan natin itong naka-prepare kong dulo. So, babawasan pa natin. Yan. Siguro okay na ito. Then one more. So ito siya. So cleft grafting lang gagamitin ko. Itong aking scion ay yan, inverted T. Ganito. Yan, tatalian natin siya ng plastic.
So, yun. Tapos, tatakloban natin siya ng plastic. So, pagtataklo ng plastic para maiwasan yung pagka-dry niya. So, ayun. Hintayin natin sila na pagka nakaabot ng at least mga fifteen days, pwede na natin siyang i-open to check kung hindi nagkaroon ng amag yung kanyang pinagputulan. So, ito guys, dalawa yung gagrap natin. So, tinanim ko sila sa isang balde na dalawang puno. Yun.
So, ayun guys. Ito ang itsura niya. So, observe natin siya. So, fifteen to twenty-one days lang naman ang ating ihintayin. Okay. So, eto guys. Ito yung magiging forma niya. So, hintayin natin na umayos, ano?
Okay guys, done na tayo doon sa dalawa nating ginawa na double-double. So dalawang balde na tig dalawa ang tanim. Observe natin sila after fifteen days. Then uh, makikita natin. Tapos titingnan ko kung kumapit talaga yung nilagay nating uh, scion, no? So ito isang paraan na pagpapababa, imbis na pabayaan nating tumaas ng tumaas. As you can see kanina, ano, uh, almost isang metro na ang haba nila, pero alanganin pa din ang kalalaki ng kanyang puno. So ang ginawa ko, uh, i-graft natin para maging dwarf. So ang grafting kasi ay isang uh, paraan para mapababa ang isang puno uh, at maaga siyang bubunga. Hindi katulad pagpababayaan lang natin siya na seedlings, dire-diretsong paglaki. So magantay tayo ng at least a year bago sila pumorma ng pagbubunga. So dito, observe natin, hopefully mga two months may resulta na na maganda kasi naputol natin yung kanyang mga tissues ng katawan. So isang paraan kasi yun sa uh, pagpuprune, no? Sa ibang puno naman kasi, pagka medyo galing seedlings, ang ginagawa ay ginigirdle para i-cut yung mga ibang tissues, at yun naman ay isang paraan para mapuwersang uh, bumulaklak ang isang puno. Dito naman, papaliliitin natin, kinat natin para mawala yung momentum niya sa pagtaas, kinat natin, gagawing dwarf ang dating. So, ayun guys. So, kung sino man ang makakadaan sa aking channel, uh, Paskys Channel, please like and share. Maglagay din naman kayo ng comments para malaman natin kung ano yung dapat natin i-correct or idadagdag. Then, uh, please subscribe para manatili tayong naka uh, updated sa aking mga susunod pang mga videos. So, ayan sila. Okay guys, done.
Please watch Paskys Channel.
Like, comment, share, subscribe, hit the bell.
And Super Kids!